Isa yun sa naging tungtungan bakit nagkaroon tayo ng lakas ng loob para tumakbo ngayong halalan ay dahil siyempre sa usapin ng paninirahan. Ito yung una nating tututukan, no, na makapaggawa ng mga resolution or batas para doon sa mga mamamayan na gustong manatili doon sa kanilang mga komunidad. Ako nga pala si Girlie 'Jing Delos Santos. Kasalukuyan akong tagapangulo ng Homeowners Association dito sa Maysapang, yung nagkakaisang residente Maysapang Incorporated. Napili na tumakbo bilang konsehal sa Distrito 1 ng Taguig. Simpleng may bahay lang naman ako at meron akong tatlong anak. Namulat ako dahil doon sa kalagayan ng aming komunidad. Kaya hindi ako nagdalawang isip na tumindig para sa karapatan sa paninirahan alang-alang sa kinabukasan ng aking mga anak. Taong 2015 nabuo ang aming samahan. At doon na ako nagsimulang kumilos. Gawa ng nabigyan kami ng mga pag-aaral kung paano ipagtanggol, ipaglaban ang karapatan bilang mamamayan sa usapin ng paninirahan, trabaho, kabuhayan, at marami pang iba. Dito ko nakita na bilang tao, bilang mamamayan, ay meron tayong karapatan na magsalita sa usapin ng karapatan ng mamamayan, lalong-lalo na sa karapatan sa paninirahan. Dahil araw-gabi kaming nangangamba na kami ay mawawalan ng tirahan. Araw-gabi kaming halos hindi makatulog dahil sa mga harassment na aming pinagdaanan. Ito yung mga hindi ko makakalimutan na naramdaman namin na hindi kinilala ang karapatan namin bilang mga lehitimong mamamayan dito sa Maysapang at siyempre dito sa Taguig. Mahalaga yun kasi kagaya ng isang walis tingting ay hindi ito makakalinis ng dumi kung ito ay nag-iisa. Subalit pag pinagsama ito, tiyak mawawalis at malilinis ang gusto nating walisin. Katulad din niya ng mga samahan na dapat ay matibay, ang pagkakaisa at matibay ang linya para sa usapin ng pagkakabuklod para sa karapatan ng nakararami. Yung mga naranasan namin, no, ay siyempre, isa yung sa naging dahilan, isa yung sa naging tungtungan bakit nagkaroon tayo ng lakas ng loob para tumakbo ngayong halalan ay dahil siyempre sa usapin ng paninirahan. Ito yung una nating tututukan, no, na makapaggawa ng mga resolution or batas para doon sa mga mamamayan na gustong manatili doon sa kanilang mga komunidad, na yung komunidad naman talaga ay umaabot ng dekada na nakatira. Dahil meron namang mga batas dyan din na ginawa yung ayon doon sa ating konstitusyon para doon sa mamamayang Pilipino. Actually, yung para sa akin bilang nanay, nanay kasi ako kaya pinaka-prioridad ko yung bahay. No? Kasi bakit? Itong bahay na to, dito ko hinubog yung aking mga anak. Dahil ako ay nagpalaki ng anak ng single parent lang ako. So, yung bahay na to, dito ko kinupkop, no? Dito ko hinubog yung aking mga anak. Kaya, ang pinaka-paborito kong bahagi ng aming bahay ay yung tulugan. Kasi sa halos maghapon, no? Pagod ang ating katawan, importante na meron tayong pahingahan, no? Importante na mabigyan mo yung sarili ng kapanatagan na makatulog ng maayos. Ganon din yung sa pagpapangarap natin na magkaroon ng katiyakan sa paninirahan. Yung panatag tayo, panatag ang ating pamilya, panatag ka na yung pamilya mo ay merong katiyakan na hindi ka nangangamba na anumang oras ay maaari kang palayasin at maaaring masira ang kinabukasan ng pamilya mo or ng mga anak mo. Kasi itong bahay na sinasabi, napakasimple lang ng salita na bahay. Pero nandun yung buhay, nandun yung pag-angat, andun yung husay, at andun ang yaman. Complete rekado yan. So, madaling sabihin bahay. Pero ano ba ang kahalagahan ng bahay? Andun ang buhay. Kailangan mo ng bahay para proteksyonan ang buhay. Nandun ang kailangan ng pag-angat ng bawat pamilya dahil doon ka nangangarap. Diba? Andun ang husay ng mga miyembro ng pamilya, doon hinuhubog. Doon mo makikita ang kahusayan ng mga anak at andun ang yaman.
Yaman na binubuo ng pamilya para sa pagyabong ng ating lipunan ay nagsisimula sa bahay. Medyo nakakaiyak kasi kailangan natin bilang tao maintindihan ano ang kahalagahan ng bahay sa atin bilang tao. Kailangan maiparating natin sa mga politiko na tumatakbo na gamit na gamit ang kahirapan, gamit na gamit ang pagtulong sa mamamayan. Pero sa totoong buhay, lagit-lagi na lang nangangarap na masolusyonan ang matagal nang hinihinging solusyon sa problema. Kadalasan sa ating nagmulang mga simpleng mamamayan, alam agad kung anong solusyon sa problema. Kasi tayo mismo ang nakararanas nito. Yung mga political dynasty, yung mga mayayaman, hindi naman lahat, pero karamihan, syempre hindi nila ranas ang matulog sa isang bahay o tumira sa isang komunidad na araw-araw may banta ng demolisyon. Hindi nila ranas ang kumalam ang sikmura dahil kulang ang kinikita. Hindi nila naranasan yung banta sa buhay ng mga anak dahil walang maayos na tirahan. Dahil sila ay ipinanganak na merong gold spoon. Kaya rin pala makipagsabayan, no, sa mga traditional politics, yung simpleng katulad ko na may bahay na nakatira lang, yung mga bilang maralita, ang ganun. Na hindi pala kailangan ng basehan na isa kang nagmula sa premyadong pamilya para ikaw ay magsilbi.